So ayun mga kawaki, ano, at bibili tayo ng bigas ni Kuya Elias na pinabibili sa atin ni Ma'am E para ibigay po sa kanya, no? Ito mga bigas, oh, yan. Ito sa maliit lang tayo na store. Pero itong bibilhin natin, ito lang yung mga nakasakong maliit. Magkano to, Dem?
225 po.
Ha?
225.
225? Okay lang, pakita ko yung mukha mo rito.
Okay lang po.
Baka sumikat ka ng gusto, ito eh, maraming ma-in love sa'yo. Ha?
Okay lang po.
225, magkano mo mapatak isang kilo nun? Magandang klase ba yan?
Ah po.
Ah, ito. Buko pandan po ito. Ayan. Magandang klase na daw po ito. Ayan. Wikwi, wakwa, wakiwa, ayi, bira. Bali, 1,000 ang pinadala ni Ma'am E para doon sa kay Kuya Elias. No? So, bibili tayo ngayon ng, yun nga, bigas at mamaya bibilan niya natin ng ulam. No? Ayan. Dahil pabiya akin na. Pabili ako. Ah, isang lima lang. Ayan.
Lima?
Oh, 5 kilo lang. Sigurado ka magandang klase na yan. Wala pang mas maganda doon.
Wala na po. Pero marami
Okay na. Yan, kasama ko si friendsmixvlog. Papunta na kami ngayon kay Kuya Elias. Ngayon, hanap kami ng ulam naman na bibilhin. Oh.
Kasi ito,
Hindi, dito na lang siguro yun, oh. Uy. Hawakan mo nga. Hawakan.
Eto, may butas. Yan. Dito na.
Maluwag. Pinalitan ko kasi may sira yung tahi kanina. Tapos tayo bibili ng Yan siguro meron na dyan. Ito. Baboy na bili natin kanina. Ano may high blood yun? Wala dito. Dati may palengke dito.
Kabila.
Kung wala na.
Doon yan ah, diretso.
Ha?
Doon.
Hinahanap ko yung may tindang kwan ba?
Doon yun, diretso sa dulo.
Oo nga, hinahanap ko ulam.
Ano naman ang video ko na to?
Pwede ng parking. Ayan mga kawaki, nandito na kami papasok dito sa bahay ni Tatay Elias. Bibili sana kami ng ulam, kaya lang baka mamaya yung ulam na bibili namin ay hindi tumugma ba. Kaya ang nadala namin ngayon, bigas lang. Oo. Parking lang tayo dito. Pwede yung parking dito saglit, dam. Saglit lang kami dyan kay Tatay Elias, oh. Barangay.
Tanggalin natin sombrero siya. Siya? Sige, sige. Ayan, punta na natin siya mga kawaki. Ito kami kami siya, no?
Hindi naman sa'yo.
Sa kanila Tatay Ellias, boss dito. Tatay Elias?
Oo, diretso.
Ay, wala nang problema si Tatay Ellias kasi nandito sa tabi niya yung puro ko, no?
Ulam.
Puro ulam, oh.
<laughs>
Grabe. May manok, may pan.
Sarap ng mga ulam.
Sarap ng mga ulam, oh.
Oh, bili na po kayo.
Oo, oh, mamaya punta namin yung Tatay Ellias.
Si Lolo Ili.
Kilala niyo po yon?
Opo, kapitbahay namin.
Yan o.
Hindi ko maharap.
<clears throat>
Ah. Okay lang makita yung mukha mo sa video?
Ano, masisikat para Huwag makakahiya.
Yung yung kagandahan ba? <laughs> Tao po! Ito ba yun?
Mm.
Ano? Kilala mo ba ba ako, tatay? Elias? Naka-video ako ha?
Oo. Kilala kilala.
Okay lang?
Oo.
Sino ako?
Si
Si?
Wakiwa.
Kano to?
Wakiwa TV.
Ha?
Ano ba?
Si... Buksan mo muna yan.
Boss Waki ano?
Oo, kaya kala ko hindi mo na ako kilala kasi hindi na kita nakikita na nag-comment eh.
Nag
Hindi ka na rin pumapasok sa mga live ni friendsmixvlog.
sira na yung Pumapasok. Kanina lang eh.
Oo.
Ganon? Mapasok? Siya.
Hindi na lang ako nagko-comment. Sira na yung cellphone ko.
Ay, ganon. Kaganda talaga naman ng mga, yan ang mga safety talaga ng mga diskarte. Yeah.
Pasok kayo.
Sige lang, andaan lang. Oh.
Ano na? Ano na? Kumusta na? Okay lang nandito tayo sa kwan?
Nahihirapan lang ng konti.
Ah, okay. Ano, papasok kami? Ayan, pasok tayo ma. Teka lang.
Sige.
I-kwan muna natin. Kaya lagyan ko muna ng flash yung camera ko. I-off mo muna ma.
Mm.
Ayan, papasok na kami dyan, Kuya Tatay Ellias. Oo. Pasok tayo dito, mga kawaki eh. Sa teritoryo at mansyon ni Tatay Ellias. Ayan.
Nagawa ko.
Ha? Patong ko muna itong kwan.
Ayun.
Si Nanay Josepina.
Natutulog pa eh.
Ay, ganoon. Ayan mo na, huwag mo nang i-kwan yan. Upo.
Hinahayaan ko lang.
Ayan, ano ba yung ginagawa mo?
Nag-blender ako.
Mga dokumento mo?
Oo, nag-blender pati ako ng ano.
Nang?
Busy-busy ako yung pan, sir.
Herbal?
Oo.
Oo, ayos yan ah. Anong klaseng herbal ang...
Iniinom niya. Yung masim-masim, ano ba yun? Kalimutan masim ito.
Yung pang ano, oo. Ayun.
Kwan, yung para ito yung biniblender ni Tatay Ellias. Ito yung tinatawag na insulin plant.
Insulin plant.
Mm.
Yan, ito ay mabisa sa mga taong diabetic.
Diabetic nga.
Yon, kung may diabetes ka, okay yan.
Mm.
Oo.
Mm.
Ayan, tumutubo lang siya dyan, oh, sa tubig. Matagal mamatay yan eh.
Diabetic nga.
Matagal mamatay kasi parang cactus yan eh.
Tinutusok lang yan. Buhay na eh.
Oo.
Oo. Ah, marami akong tanim niyan, hindi ako nagpapakawala niyan.
Marami kami dyan. Ayan.
Tatanim naman ako dyan. Pinapaspas naman ng mga bata.
Ay, ganon.
Oh.
Ay, oo nga pala, kamusta? Di ba katatapos lang ng bagyong Uwan? Ano naman, kamusta naman kayo dito?
Naku, panay ang limas ko, siyempre. Maulan.
Ah, siyempre, kahit saan naman eh. Buti nga, hindi kagaya doon sa iba na talagang nawas out yung bahay eh.
Oo nga.
Mm.
Hindi naman gaano malakas yung hangin.
Di ba?
Opo kayo.
Pero dito, hindi, okay na. Kaya hindi man kami magtatagal. Kunting interview lang ako sa'yo, kaya siyempre, medyo matagal-tagal na hindi na kami nakapunta dito. Mga ilang buwan na ba kung natandaan mo?
Ewan ko. Ay, ilan na.
July pa yun.
Hindi ko na matanda.
Nung kasama ko dito si Ma'am E.
July.
Nung July pa.
Mm.
So yung July pa pala kami huling nagpunta dito, no?
July pa yun kasi panahon na santol eh.
Mm.
Oo, tama.
<chuckles>
Kasi Santol pala, June, July yun eh.
June, July ang...
Oo. Naka gulay ka ng santol noon, ano?
Oo naman. <laughs> Halos magsawa-sawa ko eh.
Hindi ko natikman yun, ah.
<laughs>
<laughs> Nanay Josepina, tulog.
Tulog pa.
Oo, tulog si Nanay Josepina. Mga kawaki, pababa lang ma.
Tulog pa, siyempre kailangan lang yan
Ayan.
Diyan niya gustong matulog, ayaw na doon.
mapahinga.
Ayaw niya na sa kwarto.
Ayaw niya na kasi madali daw siyang nakakabangon para
Saka mukhang mas presko yata dyan.
mag-ihi dyan sa ano, sa
CR.
Ah, pag umihi.
parilunan niya.
Oo, yung ganyan kasi pagka medyo may edad na, mga ka-waki, ano, mga ka-edit, ano, mga
Nahihirapan na siyang kumilos.
Mm.
ka friendsmixvlog, ano.
Nahihirapan na siyang kumilos. Kumain na talaga siya.
Baka gusto mong i-shoutout si Ma'am Erlinda.
Oo nga.
Ah, kamustahin mo sila?
Kamusta po? Ma'am Erlinda. Eto, madalas naman ako dumadalaw sa'yo. Hindi mo naman ako pinapansin.
Oo, siya pang may kasalanan ngayon.
Ay, oo, napapansin ako.
Ay, sus, pambira.
Mm.
Kinukumusta nga niya ako eh.
Mm.
Sabi ko naman, kahit na mahirap, okay lang.
Ayan ang importante. Kasi anuhin mong mayaman kung hindi ka okay, di ba?
Laban lang. Laban lang sa buhay.
Laban lang sa buhay. Mm.
Pero yung tag-ulan na, eh, parang wala na yatang katapusan, sunod-sunod na.
Ay, ganun talaga kasi malapit ng wakasan ng mundo eh. Oo.
Preparado kaya tayo?
Ako, preparado. Ewan ko sa'yo.
Sigurado.
O, yun.
Mm.
Ewan ko dyan sa mga nanonood. <laughs> Yun ang magandang tanong, mga ka-waki, no?
Sigurado. Mama, may bisita tayo.
Mga ka-gaming.
Mm.
GK Gaming. Ayan, yan. Mga kalinda.
Si Boss Wakiwak.
Hello, Nay!
Hello, Nay. Good morning.
Ayan.
Kilala pa ba ako ni Nanay Josepina? Bayaan mo lang siya, huwag mo lang siya istorbohin. Usap lang tayo dito.
Mm.
Ah, yon ang magandang tanong. No? Tuloy lang natin usapan natin. Na kung dumating na yung araw ng wakas, paghukom yun, tawag doon. Ay, tanong ni Tatay Ellias kung ikaw ba'y handa? Sabi ko, oo, ako handa ako. Eh, tinanong ko siya, handa ka rin?
Sigurado.
Oo, sigurado daw.
Parado.
Ngayon, ang tanong natin ngayon, doon sa mga nanonood, ano, kamusta naman kayo dyan?
Yun na nga. Yun na nga lang hinihintay namin.
Handa ba kayo?
<laughs>
Mga viewers namin, kailangan lagi tayong handa. Ano? Si Ma'am Arlinda, tanungin natin kung handa, ting handa na yan.
Ma'am Erlinda, handa na po ba kayo kung sakaling bumalik ang Panginoon?
Oh. Ayun.
At saka
<laughs> Kasi
Palagay ko handa
si
si Ma'am E.
siya.
Ma'am Edith.
Ma'am Edith.
Ma'am Edith,
Oh. Na, parang nakalimutan mo na si Ma'am Edith ah.
hindi naman siya nagla-live eh.
Ha?
Di ano.
Hindi, tiyan dali. Ah, nagpalit na siya ng channel, ng pangalan ng kanyang channel.
Ah, ano nang ibin...
Si Ma'am E. Ang dati niyang pangalan ng channel ay Ma'am kay Edita Mix Vlog. Ngayon, pinalitan niya ng GK Gaming.
Ah, ibig sabihin hindi ka pa nakabisita doon?
Sa channel na yan, hindi pa. Inabang-abangan ko yung
Ah.
Mm.
Sabi niya sa akin, bisitahin mo nga si Tatay Ellias at baka nagtatampo na sa akin yan kasi mga may pinangako ako doon na hindi ko pa naibigay eh.
<laughs>
Kaya sabi ko, hindi naman siguro. Ikaw ba, Tatay Ellias, nagtampo?
wala namang dahilan para magtampo.
Ayun, ang maganda nga.
Napakalawag sa puso ko yung mga ano ninyo, mga paglingap. Ayan.
Yung mga ginawa, ano?
Mga ginawa.
So, ayan, para sa kaalaman po ng iba nating mga kawaki, yung Ma'am A, yun na ngayon po yung GK Gaming. Ayan, bali, ipinasa niya sa kanyang anak yon.
Mm.
Kasi yung anak niya mahilig maglaro. Minsan, nagla-live siya, eh naka-silent live lang. So, mas mainam kung instead na mag-silent live siya, ipinapasa niya doon yung paglalaro ng kanyang anak. Kahit papaano, may mapapanood tayo doon sa kanyang live. So, tuloy pa rin natin na suportahan.
Suportahan.
Oo.
Mm.
Kaya, siyempre, yung Ma'am Erlinda Official Vlog, huwag niyo rin pong kalimutan na suportahan po yun hangga't maaari, ano?
Eh, pero madalas kasi siya nag-la-live, tulog na ako.
Ah, okay. Kasi ang gabi dito sa atin, araw doon sa
Mm.
Kaya ang araw sa kanila na ano eh, <laughs> na pagka natsatsambahan kong gising ako, ayun.
kanila. Ayun. Saka yung channel ng kanyang pamangkin, si Me Mix Vlog.
Meron din.
Naka-subscribe ka na ba doon?
Hindi pa.
Oo, yun. Me Mix Vlog. Pamangkin niya yon. Yung magandang babae doon na nagla-live din at saka nagsasayaw-sayaw.
Hindi. Erica. Erica Me.
Ay, oo nga pala.
Erica Me Mix Vlog.
Yun. Yung Erica Mix Vlog, suportahan din po natin yun ay oh,
Erica May
Mm.
humahawak ng ating kamera, si Prince Mix Vlog.
Friends Mix Vlog.
Mm.
Ayan.
Present lagi yan si tatay.
Eh, kwan nyo ha, kasi watch hour na lang po yung kulang.
Hindi man ako mag-ano, hindi man ako mag-comment, nagta-thumbs up ako doon.
Mm.
Ayun.
Kasi malaking tulong din pala yan eh.
Ay, oo, kasi ang ibig sabihin ng thumbs up, like yun eh. Ibig sabihin ng like, nagustuhan. So, kung maraming nagkakagusto, isa yon sa way para may rekomenda ni YT yung ating channel.
Mm.
Ayan. Siyempre, meron pa tayong isang susuportahan na kasamahan natin sa grupo, si Apin TV Mix Vlog.
Sino yun?
Apin TV ito, pag lumabas ang video ito, ilalagay ko dyan yung kanilang mga channel, ano?
Oo.
Panoorin mo dyan at yun doon mo na lang i-search, ano? Apin TV Mix Vlog. Yun ay kuwan natin yan, supporter natin doon naman sa province of Negros, doon sa may Bacolod.
Oo.
Kasi meron din tayong mga tinutulungan doon. Ayan. Kaya suportahan din natin yon. Ang subscriber noon, mga nasa 700 pa lang mahigit. Oh. Para ma-monetize na rin, malaking bagay yon.
Hindi pa siya mamomonetize doon, you know?
Oo.
Ang monetization, ilan bang subscriber?
Dapat 1,000 na subscriber. Tapos meron kang 4,000 watch hour para ma-monetize ka. At siyempre, hindi rin natin kalimutan si Kahimas ba? Kilala mo?
Oo naman.
O yun.
Hindi ako sa kanya nakakadalaw.
Kahimas.
<laughs> Sorry kay Mas ha. Hindi ko nadadalaw yung channel pero nakasubscribe ako sa kanya.
Oh, magdalaw ka pa minsan-minsan. Hindi naman kailangan na buuin mo panonood. Ano? Halimbawa, pag-click mo ron, may lumabas na isang ads. <clears throat> O, di tapusin mo yung isang ads. Pagkatapos, manood ka kahit na 5 minutes.
Hindi ako nagbubura ng mga, hindi ako nag-i-skip ng ad. Pinapatuloy ko yan.
O di, mabuti.
Oh, kaya nga, tulong yan eh.
Tapos, kuan mo yun, ituloy mo lang, mga 5 minutes, 10 minutes, okay na yun. At least mayroong isang ads na nabuo. Ayan. Kasi doon tayo nagkakaroon ng barya-barya eh.
Pinababayaan ko lang yan matapos.
Oo, yan.
Tulong yan eh.
At saka, yung iba pa nating mga kaibigan, yung ating mga ibang mga sponsor doon sa iba nating mga videos, may mga nag-sponsor din doon, kagaya ni Ma'am Josie Merck.
Oo.
Ayan.
Kaya hindi ko pa nadadalaw yan. Hindi ko pa nag-subscribe yan.
O, basta ilagay ko yung mga channel nila dyan. Yung ilalagay kong mga channel dito, dalawin mo tayo. Ha? Tapos, pero yan si Ma'am Josie Merck, kwan yan, hindi yan
YouTuber.
YouTuber, hindi yan influencer.
Eh, hindi.
Gayon din po, shout out po kay Ma'am Nora. Ayan. Kay Ate Nora. Ayan. Ayaw niya kasi magpatawag ng ma'am, kaya sabi niya ate na lang. Kaya Ate Nora, shout out po sa iyo. Ingat po kayong parati dyan.
Ayan, Lenny
Ayan. Trilles.
Trilles, Lenny ng KSA.
Ayan, shout out natin si Ma'am Lini.
Magkaiba ba yan? Isang tao.
Itanong natin, Ma'am Lini, kung napanood ka, ikaw ba ito yung Lini Trilles o ikaw at saka yung Lini ng KC?
Oo.
O kung ikaw din yun, paki-comment na lang po. Ayan.
Saka yung Nerissa Artiga, ayan, mga
Oh, Nerissa Artiga.
Hmm.
maluwag sa kalooban nilang nag-i-sponsor.
Oo.
Hmm.
Pwede mong mga nagpapadala sa iyo ng mga nag-sponsor, batiin mo sila rito.
Nga eh,
Oo.
paano ba yon? Hindi ko maisa-isa eh. Si Ano pa to? Ma'am Sel, si
Sandali, sandali.